Amoy mantika at bagong prito ang hangin nang pumasok si Lola Mila sa fast food na iyon sa kanto ng terminal. Hapon na, siksikan ng pila at parang Christmas lights ang kislap ng malalaking menu sa itaas. Burgers, fried chicken, halo-halong combo na may maliliit na numero sa gilid. Kasama niya ang apong si Aya, pitong taong gulang, nakahawak sa laylayan ng blouse niya. "Lola, dito raw po order." Turo ng bata sa mataas na self-order kiosk na parang malaking cellphone na nakatayo sa mesa. Lumapit si Lola, inilapit ang mukha sa screen. Malabo ng mata niya lalo na kapag maraming ilaw. "Anak, paano ba to? Nasaan ang senior?" Bulong niya, mahigpit ang kapit sa lumang pitaka. Sa likuran nila, may dalawang crew na off-duty, nakakap pa rin at nakauniporme. Nakasandal sila sa poste malapit sa pick-up counter, nanonood. "Ay, si nanay, magtetek pa sa kiosk." Napatawa ang katabi. Baka mamaya ipa-refund kasi mali ang pindot. Sa counter, abala ang kahera. Seryoso ang mukha dahil pila-pila ang tao at sira ang isang P O S. Sa pinakadulo, nakaupo ang isang supervisor, nakakunot ang noo at may hawak na clipboard. Hindi agad napansin ang pag-aalangan ni Lola, yung bahagyang panginginig ng daliri habang sinusubukang pindutin ng order here. "Good afternoon po," bati ng isang lalaki sa likod na tila customer din pero pamilyar sa lugar. Maayos ang polo at may I D lanyard na nakatago. "Kailangan niya po ng tulong?" Ngumiti si Lola, nahihiya. "Apo, gustong-gusto ng apo ko yung manok niyo. May senior discount ba dito? Saan ko ipapasok? Baka kasi... baka kasi mahal." Tumingala si Aya. "Ako na po, Lo." Sabay pindot-pindot ng maliliit na daliri. Pero lumabas ang upsell ng go large, add fries, add sundae. Nalinlang ng screen. "Aba, ang dami palang tanong netong kahon." Bulong ni Lola, nag-aalangan kung itutuloy. May sumingit na tawa sa gilid. "Nay, hindi yan tindahan ng load." Asar ng isang lalaking nakakap. Crew sa kasamang branch. "Swipe-swipe lang." May isa pang bumuntong hininga sa likod, babaeng naka-apron. "Nakakabagal po ng pila, ma'am. Doon na lang po sa counter kung hindi nyo kaya." Nilingon ni Lola ang counter. Mahaba ang pila. May umiiyak na bata, may nag-aarga bahaya sa ketchup.
Pasensya na, anak. Nag-aayayan lang kami ng apo ko. Hindi na kami kakain sa loob. Take out lang. Eh di maghintay po. Malamig na balikat ng babae.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sumikip ang dibdib ni Lola. Naramdaman niya ang init sa mata na hindi galing sa kusina. Sa isip niya, bumalik ang boses ng anak na di na nakauwi mula sa trabaho sa malayo at ang boses ng yumaong asawa na laging bumibili ng burger dito tuwing birthday ni Aya. "Dito tayo, Ma," hirit ng anak noon kasi malamig at mabilis. Ngayon, parang mas malamig ang tingin sa kanya at mas mabilis nasasaktan ang puso. "Lola, upo muna tayo," sabi ni Aya, hinahagod ang braso niya. Ngunit bago pa sila gumalaw, may tumikhim na malumanay sa tabi. "Good afternoon po. May maitutulong po ba kami?" Lumapit ang isang lalaking nakasuit, malinis ang kurbata, may nameplate sa dibdib. Abot tainga ang ngiti, pero mababa ang boses. Sa likod niya, may dalawang tauhang nakasuit din, may hawak na tablet. Isang staff ang napabulong. "Naku, si Sir Winston, District Manager." Yumuko ang kasama niyang babae para makita ang mukha ni Lola. "Ma'am, ako po si Winston. Nakita ko pong may pinipindot kayo sa kiosk. Gusto niyong subukan nating sabay?" Di nakapagsalita si Lola. Tumango lang at tinumik ang bibig para hindi umapaw ang luha. "Aya, tama?" tanong ni Winston sa bata. "Gusto mo ng chicken?" Tumango si Aya, halatang nasabik. "Sige," sabi ni Winston, "turuan mo ako kung anong gusto niyo. Ako ang magpipindot." Hinawakan ni Winston ang gilid ng kiosk na parang hawakan ng pinto, maingat at may paggalang. "Ayan ma'am, pipindutin ko po muna ang senior slash P N W D. Ilalagay po later ang I D. Tapos, regular meal po ba? May libreng tubig tayo para po sa inyo." Sumunod ang screen sa ayos ng dila niya. Chicken meal, rice, sabaw at isang sundae para kay Aya. "Hindi na po kami magsundae," pigil ni Lola. "Libre po," sagot ni Winston. "Welcome treat po namin kay Aya." Sabay abot niya ng tissue sa matanda, hindi para pagtawanan kundi may masalo ang luha. "Kuha po tayo ng number at bibigyan ko kayo ng upuan. Dito po muna sa tabi ng ilaw." Tahimik na sumunod si Lola, nanginginig ang kamay habang tinatanggap ang maliit na resibo. Sa likod nila, tumigil ang halakhakan. Yung lalaking nagbiro kanina, napayuko. Yung babaeng nagsabing nakakabagal, kumapit sa apron niya at umusog palayo. Si Winston hindi tumigil sa pag-asikaso, tinapik ang supervisor at bumulong.
Open training now. Tumango ang supervisor, humarap sa staff at sa loob ng ilang sandali may mabilis na briefing sa may corner. Paano gamitin ang assist mode ng kiosk, paano mag-alok ng tulong na hindi nakakasakit, paano igalang ang senior discount kahit sa machine, paano tumingin sa mata at hindi sa problema. Sa loob ng ilang minuto, may lumapit na crew, hindi na nakakunot ang noo. "Ma'am, ako po yung maghahatid sa inyo ng order. Pwede rin po kayong kumuha ng extra gravy, free po para sa senior. Si Aya, gusto mo ng toy? May lumang stock kami rito ng maliit na libro, libre rin." Nagliwanag ang mukha ng bata na parang may sumilip na araw sa loob ng aircon. Si Lola, sa wakas, nakabitaw ng maliit na tawa na palihim, hiyaw ng pasasalamat na kinakain ng kaba. "Salamat, iho. Hindi po ako nasasanay dito. Sa palengke kasi, titigan lang ang sukli, tapos na." "Dito rin po," sagot sa crew marahan. "Tinitignan na po namin ang inyo." Bumalik si Winston, ngayon dala ang maliit na sobre. "Ma'am, hindi na po namin papayagan ang na-experience nyo. Malaking paumanhin. Ito po ang aming courtesy card. Hindi po cash pero may tatlong libre na combo, pang-Aya kay Aya pag honor siya at pangkape niyo po pag Sabado." Tinanggap ni Lola, nanginginig. "Sir, sobra na po yan." Prompt niya. "Isang manok lang po ang pinunta namin." "Hindi po yan sobra. Kulang yan kumpara sa kilig ni Aya at sa pananahimik ninyo kanina. Sa totoo lang, kami ang lumagpas." "Sir," mahina at basag ang boses ni Lola. "Hindi po ako umiiyak sa pagkain. Umiiyak po ako kasi ang dali po pala ngayon mapagtabuyan." Tumango si Winston. "Oo, ma'am, at mas madali rin yatang matuto kung bibigyan ng pagkakataon." Nilapitan niya ang staff na nakikimasid. "Team," biglang sabi ni Winston, medyo malakas para marinig ng iba. "Starting today, ang tawag sa programang ito ay Tayo. Tulong at Yakos sa order. Lahat ng senior, P N W D, first-timer sa kiosk at kahit sinong nangangapa, tayo ang lalapit. Walang tatawa, walang magpapahiya. Kung may tumawa," tumigil siya sandali, nakatitig sa nagbiro kanina. "Papatawan ng extra hours, pero sa training, hindi sa floor."
May pumalakpak na customer sa likod, sumunod ang iba, at unti-unting napalitan ng iling ng masasabing, "Tama nga." Sa may pick-up counter, maingat na inilapag ng crew ang tray. Manok na mainit, kanin, sabaw, libreng tubig, at sundae na natutunaw sa gilid, parang luha ng sorbetes na nag-aapura. "Lola," ani ni Aya, "picture po tayo kay Sir." Natigilan si Lola, napatingin kay Winston. "Ay, huwag na," tanggo niya, "baka nakakahiya." "Hindi po," sagot ni Winston, sabay alalay sa balikat. "Memories po yan. At kung may magtanong bakit umiiyak si Lola, sasagot tayo, kasi minahal siya ng fast food namin ngayong hapon." Habang kumakain sila, dumating ang area trainer na may dalang tablet.
"Sir, pwedeng ngayon din?" Tanong niya. "Now," tugon ni Winston. Sa kanto ng dining area, nagbukas sila ng five-minute huddle. Tinuro kung nasaan sa screen ang senior slash P W D, paano i-override kapag naglalag ang system, paano mag-print ng resibo na may malinaw na discount, at higit sa lahat, paano magsabi ng "tayong dalawa po mag-order" imbes na "bawal mo yan." May mga scenario roleplay. Isang batang tulad ni Aya na di mabasa ang English, isang lola na marunong mag-text pero hindi mag-tap, isang tatay na tahimik at ayaw ng upsell. Sa dulo, pinapirma nila ang staff sa maliit na panata. "Hindi ko gagawing biro ang baguhan, gagawin ko siyang bisita." Bago umalis si Winston, lumapit ang supervisor kay Lola, halatang nahiya. "Ma'am," sabi niya, "ako po yung nagsabi kanina na nakakabagal kayo. Pasensya na po, nabulag po ako ng dami ng tao." Inabot ni Lola ang kamay nito, marahang pinisil. "Anak, lahat tayo napapagod. Pero hindi pwedeng pagod ang inuna sa tao. Salamat at sinagot mo ako ngayon." Napatango ang supervisor. Halatang pinipigilan ang luha. "Ma, balik po kayo sa Sabado ha. May libreng lugaw kami dito sa umaga para sa senior." "Sige," sagot ni Lola, "pero dalhin ko ang kapitbahay kong si Aling Bebang. Mas malabo sa akin ang mata nun. Baka malito sa skip at pay." Tawanan ang mesa, hindi naman lait kundi mapagbiro na may halong lambing. Paglabas nila, hawak ni Aya ang librong maliit na may mga larawan ng gulay. "Lola, may homework tayo," sigaw ng bata. "Ano yon?" tanong ni Lola. Tumawa si Aya. "Ituturo natin kay Aling Bebang kung paano mag-order sa kiosk. Tayo daw." Sa labas, humabol ang lalaki nagbiro kanina. "Ma'am," mahiyain ang tinig. "Salamat po sa pasensya. Ako po yung..." "Alam ko," putol ni Lola, ngiting totoo. "Bukas na lang ulit tayo magkita. Ikaw ang tutor ko. Turuan mo ako ng swipe." Napakamot ito ng ulo. Natawa. "Opo." Kinabukasan, may bagong maliit na signage sa tabi ng kiosk. "Kung nalilito ka, we'll order together. Just tap assist." Sa baba, may nakadikit na larawan nina Lola at Aya, kasama si Winston. Hindi para ikalat ang pag-iyak, kundi para ipakita ang paglapit. Sa caption, V I P, Very Important Familia. At sa mga sumunod na araw, sa tuwing may matandang lalapit na may hawak na pitaka at question mark sa noo, may crew na kusang aabot ng tissue at sasabay magpindot. Dahan-dahan, hindi dahil kailangan ng quota, kundi dahil may natutunang aral ang lugar na yon. Sa isang fast food na mabilis ang lahat, may mga puso palang pinipili ang mabagal para mas madaling makita ang tao. Sa huling tingin ni Lola sa pinto, napansin niya ang nakadikit na parang bagong panata ng branch. "Magiging mabilis kami sa order, pero mas mabilis kaming magkusa."
Pinisil niya ang kamay ni Aya at tumawa. "Apo," sabi niya, "mukhang dito na tayo uulit ha." "Opo, Lola, kasi dito mabilis ang manok pero mas mabilis magmahal." At sa gitna ng malamig na hangin at amoy mantika, may init na hindi nanggagaling sa prito, kundi sa paggalang na wakas ay dumapo sa kalahati. Sa puso ng isang lola na, sa simpleng tanong sa harap ng screen, nagturo sa kanilang lahat kung paano umorder ng tama. Sabay-sabay.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!